Nakaporma na doon ang isang entrance. Yung isa pang entrance. Yan na. Hindi masyadong kita dito. Na, magawa na ng ano doon, bagong design ng entrance. Ayun, tara. Tapos yung hindi aspalto. Ayan, ito naman mga kabayan ang update natin. Rizal Park Redevelopment. Okay, nabot tayo ng stoplight. Ito nga lang, oh. Kailangan pa ayusin. Yung tubig ko sa gutter. Ito. Ayan pa. Ayan tayo. Dito tayo mag-umpisa sa Finance Road. Ayan. May mga bus dito ngayon eh. Tagal ko rin hindi nakapag-update dito. Ayan. Tingnan natin saan na nakarating yung bagong bakod. Ayan. Ito, naliliitan talaga ako sa ano nito. Pedestrian lanes. Tingnan natin. Ayun, napakaganda ng National Museum of Anthropology. Tingnan natin. Wala namang mga bumalik na mga ano dito, street dwellers. Ayun, nandun na yung bakod. Oh. So, dito hindi pa tapos. Ayan mga kabayan, ha.
Ayan. Merong gate dati dito. Kaya to. Yan. Ito, simula pa lang. Hindi pala to, mga hollow blocks pa lang. Ito yung gate. Papasok doon, no, sa ano, sa Eastern Section. Yan na. Yan. Magkakaroon dito ng bagong design ng gate. Tingnan natin doon sa Taft Avenue. Ayan, nagtutubig dito sa ano, sa gilid. Ito walang dito drainage. Grabe. Barado lang. Mga tubig. Ito natin. Ayan. Ito pwede na. Pwede na. Ang lawak pa dito. Ayan. Hindi natin alam kung itutuloy yung tatlo pang museum dito. Ayan, ang Laguna ng mga halaman. Ang kapal na. Kaya, tingnan natin sa Taft Avenue hanggang sa Kalaw Avenue, hanggang pabalik ng Finance Road. Ano kaya ang ginagawa?
Ito, kompleto na to. Yung sandblast na flooring design, ang ganda. Ito pang entrance. Yes, yun, marami namamasyal kahit weekdays. Ang ganda naman ng pasyalan ng mga estudyanteng malapit dito sa ano, sa Rizal Park. Ito sa ay National Museum of Fine Arts sa Padre Burgos Avenue. Sana ano rin i-redevelop din. Ang dami ng mga nasira doon. Mga Center Island, kalsada. Ano, ganda na. Paglabas mo nga lang ng ano, ng Rizal Park, nag-iiba na. Ito may nakitang tinuloy na ang bakod. Ayan, mga halaman na. Ito, dito na tigil. Ayan na, meron na. Ayan. Wala pa siyang pintura. Ay, ganda na. Ito. Umpisa na dun. Mga hollow blocks na. Ito yung luma. Ano kaya itutuloy nila hanggang dito? Ito na lang halos ang lumang bakod. Ito. Sama na rin sana nila tong ano, sidewalk dito. Lumang-luma na. Baka i-upgrade na itong mga bollards dito. So, pwede nilang gawing ano, no, bollard lights.
Doon sa harapan ng Quezon City Hall, ang ganda na. Nilagyan nila ng mga bollard lights saka mga planter boxes. Ito. Ayan. Sa wakas, tuloy rin paggawa ng bakod. Sobrang baba lang. May isa pang entrance dyan. Ayun pala. Ayun. Nakaporma na doon ang isang entrance. Pero ano pa, may bakod pa. Malapit-lapit na rin buksan dito. Banda dito yung isa pang entrance. Wala tayong makikita dito. Hindi bakod lang. Ito. Luma-luma pa yung daanan. Kaya aabot na ng ano, ng baha. Magubat pala dito sa mga ano na to, parte na to. Ito. Oh, simulan na. Oh. Patakot yung ano dito, mga puno. Mga gubat. Yan, Taft Avenue. Natin. Declogging dito. Oh. Tanggal yung mga burak at mga basura. Ito pa yung isa. Kakabukas. Ayan na, yung nakuha mga burak. Wasak-wasak pa yung ano dito, no? Yung sidewalk. Ito na, Kalaw Avenue na. Dito may bakod. Ito yung ginagawang ihian. Medyo mapanghi pa rin.
Ito, sinaraduhan na lahat. Nandito pa yung isang entrance. Ito ako may nakitang activity. <laughs> Meron nang ginagawa dito. Ayan na nga yan. Hindi natin masyadong kita. Ayan na. Yung isa pang entrance. Ayan na. Hindi masyadong kita dito. Na, magawa na ng ano doon, bagong design ng entrance ng gate. Ayan. Yun, meron na dun. Ito rin, meron na rin. Tingnan pa natin dito. Yun, doon din. Ito na. Mga ano pa lang to, hollow blocks.